Bilang ng apektado ng shear line umabot na sa mahigit 50,000. Brigada Katrina JONSON, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 55,622 na individual ang naitalang apektado ng malakas na pag-ulang dulot ng shear line sa bansa. Ito ay halos nagmula sa Western at Central Visayas. Umakyat na rin umano sa 431 pamilya o 1,445 individual ang nananatili sa 31 evacuation centers habang 26 na pamilya naman ang nakikitira sa kanilang mga kaanak. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang DSWD sa pagbibigay ng tulong sa mga naapektuhang lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.